Okay, here we go. Um, ma- makakarinig po tayo ng mga kanya-kanyang flip-top lines. First, si Du.
Ba't ako yun?
Game, ikaw na, flip-top lines.
Nanay mo nagtitinda ng fishball. Bumili ako, nilabas niya ang kanyang ball, ball, ball.
<laughs> Flip-top one, game R J, flip-top two.
Hindi ako takot sa bagyo, dahil takot ako sa tatay mo.
<laughs> Flip-top three. Anthony, game.
Kaya kitang lapustanganin kahit sa wikang musika. Tong tong tong, nanay mo pumunta ng Hong Kong, pagbalik walang utong.
<laughs> Flip-top four, J R.
Damit mo okay, tignan mo shirt mo okay, tignan mo chinelas mo okay, kamukha mo si Kokey.
Uh, flip-top five,
Di ba sabi Di ba sabi ni Noy Noy, bawal, ano?
Wendell, go.
Ano yun?
Sabi ni Noy Noy, bawal ang wangwang.
Ito na lang.
Lahat tayo pantay-pantay, taas mo kilikili mo, natay patay.
Flip top ng, flip top na lang ng, flip top ng flip top, wala naman laptop, ito, piso pambili ng lollipop.
Uh, flip-top six, R J.
Sabi ni Noy, walang mangmang. Tignan mo mukha mo, mukhang kalawang.
<laughs> Flip-top seven.
Sabi ni Noy Noy, lahat tayo pantay-pantay, ito piso pambili ko.
Ikaw magulo.
<laughs>
<laughs> At ako, flip-top eight. Sabi ni Noy Noy, lahat tayo pantay-pantay. Taas mo kilikili mo, lahat tayo patay. And that's the end. Bow.